Kaya kabastusan na yung mapanood yung mukha mo eh, sa T V. Ngayon, meron tayong napapansin eh. Eh, bukod dun sa pinakawala na namang uh, kuan, uh, paglapastangan nitong si Saklob sa Ulo Roque, ha? Si Mantika na may saklob sa ulo Roque. Ang kanyang uh, paglapastangan na naman sa, sa pinakamataas na nanunungkulan sa ating pamahalaan. Sabi mo, naturingang abogado itong hinduropot na ito, pero bastos. Ha? Ang laki-laki mong tao, bastos ka. Di ba? Ang laki ng mukha mo, bastos ka. Kaya kabastusan na yung mapanood yung mukha mo eh, sa T V. Ngayon, dito natawag kasi ang pansin ko sa nagbabanal-banalan eh. Eh, hindi rin natin maatim ito dahil alam natin hindi totoo ito eh. Sabi niya, oh, sabi ni Roque,
Anyway, pasensya na kayo, hindi ako sumasagot dun sa mga eng-eng na kung ano-ano mga sinasabi, no? Dahil mahal na araw. Eh, rinespeto ko naman po yung dalawang napaka-importante rin na mahal na araw, yung uh, Huwebes at Biyernes Santo. Pero dahil na nabuhay na muli ang Kristo, pwede nang sumagot. Unang-una, hoy, Trililing! Ako ni minsan hindi nakipag-usap sa mga Chino. Nung panahon ni Presidente Duterte, ni minsan, walang teritoryong nawala. Pero ikaw, ilang beses ka nagbalik-balik, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Sa katotohanan, ibubulgar na sana ni Senate President Enrile nung siya ay nasa Senado ba kung ano pa yung pinasok ninyo. Trililing, ikaw, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Ikaw ang namigay ng teritoryo. Ikaw at ang Pangulo mo ang dahilan kung bakit nawala ang Scarborough Shoal.
hindi totoo yun. Sinungaling ka, oink oink.
Lapid
Yun, naubusan na eh. Alam niyang wala nang naniniwala eh. Di ba? Eh kayo na bahala na magpasya kung anong klaseng tao itong mga ganitong klase ng tao.
Sa bayan ko ay isa ang lahi, dito'y wala ang pagkukun.